Hello mga palalabs and welcome back ulit dito sa ating YouTube channel, Joef and Lyn Vlog. For today's video, magsusundo po ako ng aking two brother dito po sa Cubao, Quezon City.
Hi! <laughs> Duwa tayo sa boy. Duwa tayo sa boy. Ano? Ha?
Nakatawid kayo.
Oo, nakatawid sila. Aba, pogi Biboy ah. Haba ba ta buhok mo? Haba ba ta buhok mo?
Ako dyan, sila, giputdan ko na eh.
Oh, gargida. Pakay. Gutom na ka mo?
At dahil malayo pang kanilang pinanggalingan, ayan, pinakain ko muna sila. At ayan na naman, arat na naman mamaya sa mahaba-habang biyahe pa papunta sa aming patutunguhan.
Ay, mo cards. Pala to, ba buhok mo? Aw, abi ko. Haba-haba buhok mo ay. Saan mo tayo? Oo, tungaan mo cards. Dalawa kayo. Dami pa ulam ni Biboy, oh. Boy, hatiin niyo. Haba-haba biyahe ng dalawa eh. Kumain kayong dalawa dyan. Seryoso si Kuya Tito Cards, Lolo Cards ah. Doon di Timothy, ikaw ang boy ay na. Puputulan mo kaya ang buhok mo. <laughs> Ay, nako. Cards. Uy, ano ka naman? Sexy-sexy kita ni Cardo eh. <laughs> Nandito na kami sa Genesis, guys. Pauwi na kami.
Ayan, thanks God. Kasi dahil Baguio yung kanilang biyahe, nakarating sila ng safe and sound. Thank you so much, dear God. And ayan na po, dito na po kami sa SM Pampanga. Yan lamang po guys. Maraming maraming salamat sa panonood. Please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you so much for watching. Bye!